Isang magandang tanghali po sa atin lahat mga ka-farmers. So nagpapatubig na naman po kami ng sibuyas mga ka-farmers. So itong malalaki natin ay forty days na mga ka-farmers. forty days na to. Ito yung maliit naman na yun, isang buwan mga ka-farmers. So ayan mga ka-farmers ang ating sibuyas. So hindi kami masyadong nagpalubog ngayon dahil flushing lang. Yung kanal-kanal lang mga ka-farmers. Pero ito pinalubugan namin. Yo, anong madali siyang matuyot. Yan. Pero itong diretso na to, ano lang siya, kanal lang. Yan guys, forty days na yan. forty days. So yung kabila na yun, sa may dulo na yun, thirty days naman siya. So sa sunod na, abono namin to, palubog na yung mga kasamahan niya. So ano na, nag-bulb formation na siya. Ayan guys, mani. Yan po yung isang buwan pa lang yan. Nagpangalawang abono kami dyan, mga ka-farmers. Yan. Yung maliit na yan, oh. Isang buwan pa lang yan. Ito guys, daming ano, mutha. Oh. Daming mutha. Ang dami oh. Ayan, mutha. Oh, buhay na buhay, berdeng berde.
So ayan guys, finish na ang patubig. Babay na. Finish na. Ay, walang spotlight. Blurred, blurred ah. Pa, pangit pag blurred, blurred.
Blurred ah.
So yun, isang magandang umaga sa atin lahat mga ka-farmers. So ang in-spray namin ditong fungicide ay yung core, yung bago. Bago sinamahan na namin siya ng insecticide, yung Gold Rush. So yan guys, ako nakita yan uod yan, oh. Tuloy ko. Ayun, oh.
Hilo siya. Mamamatay na yung <laughs> uod. Papatay na. So yan po yung ginamit namin. Yung Gold Rush na may halong core. Yung core guys ay para siyang ano, kabrio. Ang kabrio kasi mas mahal mga ka-farmers. Kaysa sa core ay seven fifty yung two hundred fifty milliliters. So sa kabrio naman ay yung kalahating litro, two three na. So kung sa core mga ka-farmers, ano lang, nasa one five. So maganda rin pala yung rush, yung Gold Rush. Patay yung uod eh. So naga ano na yung sibuyas, naga bulb formation na siya. Ayun, bulb, naga bulb formation na siya.